Susuoban na po namin yung ayukan baboy na sinasabi nila. Ayan, nag-iipon na sila doon ng mga pansunog nila. Ito, nag-ipon na rin kami dito ng tuyong kahoy. Ayan, oh. Puro na ganos, pare, ah.
Tanay, bulbulong nga kita na eh.
Ayan, mag-iipon kami muna nito mga tuyo. Ito yung mga ano na to. Bolo.
Narigat pa'y mauli ata na eh. Dakkel.
Mahirap akyatin to, pare. Kaya mo kaya? Ay, taka magna ni Banger. Pakasya niya. Pwede dito siya dadaan, papunta doon. Pag dito mahirap, ang laki ng puno, paano aakyatin yan? For the video lang mo to, pare. Ano, matrill damat niya. Agaramid ti ko ita. Ni, ukrad ti kuadan na sika. Bumubuka na yung ano nila, mga pakpak nila. Delikado na. Na-alert dan, pare.
Kamat-kamatan na katakusin.
Sabi nila, pare, Ting, wag ka daw matakot kapag nagsusuob ka nito kasi habang nakakagat ka daw, lalo kang tumatapang. Tama ba yun, pare? Magkagat, umuungat.
Sabi ko natin, ano, diretso, pare.
Hindi, nabayag na sundod ata. Nabayag ka din na sundod. Putod matakusin. Tano narubrob? Ha? Putod-putod tano narubrob. Santo abungan ti naganos nga bulong di.
Expert gayam ti kadua tayo. Pasikreto lang.
Banda rabaw ma di bulong.
<laughs>
Apoy ata pa.
Banda o nagmumura ka.
Asukinsan.
Ay.
Aywan. Dapat nasa ilalim yung tuyo para tapos sa ibabaw yung mga basa na dahon. Para usok, hindi apoy. Oo nga naman, ano, ang galing.
Sa'yo sama eh. Sama na.
Nakasama ko na sila dati magsuob. Unang beses, mas mataas pa dito. Mas malaki pa, siguro mga triple. Triple nito. Ito maliit lang to eh. Sabi naman nila, dahil naiinitan, lilipat din yung mga yan. Kaya mas mabuti ng suoban namin. May laman o wala. Sugal na yan eh, may laman o wala.
Kaya tirtirim na nata kamat-kamat.
<laughs> Ito kasama namin, oh. Babatuhin daw niya eh. <laughs> Ito naman, laki-laki ng bato niya, oh. Delikado. Pag binato mo yan, pareng, takbuhan na tayo.
Kahit anong mangyari, pare, walang tatakbo, ah. Pare, kahit anong mangyari, walang tatakbo.
Walang nag-una eh.
Awan na damdaman. Oran nyo ata, awan na damdaman.
<laughs> Oh, mate, sama. Awan sama ito yung na-recruit tayo. Pare.
May mas kagat na ata.
<laughs> Bago pa yung umapoy kano, kawan sunan.
Tiramnam mala, magunggunggon mo, oh. Kamat-kamatan ta.
Umadandanagan nga ta, pare.
No, kaya ano dun yun,
No, awan natin apoyan, kanto pa'y nalagtaray tayo. Kasi lang ata.
Awan maawit tayo, oh. Mabati amin nga kaldero.
Madi pa kasi ko dandama ta kaldero kan
Huli ka, Bambang.
Ah, sakon.
Ay, bagbaga ya kanya ya, agsunsunog ya, takmabi. Alo, nay kamat-kamaton da ka.
Naindagdag ita.
<coughs> Ti busor ko ata, kinagadak di pagbulmulam mi, di ko nagsakit. Ata, tidog ngayam di, dugsulom ata matinnag.
Wala kang ismusok na.
Mangpukan ka lang ngayam ta tiddogan, ta dugsulom latan.
Saan? Ha?
Tang no kuano na ukasan na, nay ta dumam.
Wala ka nagkalusan? Wala tan.
Sa mo sipawan.
Galing sumipaw ni Pare Alog.
Bati ba lang, nay? Bukod tayo bulong. Picture. Ini, nagabapusok din, eh.
Amulyonan.
Ata ni bulong ata ni nagidda. Bali natan, nalamlambot ata no nabattit.
Lusukon na. Palsukon na. Ayan sila, ang dami nila. Nag-iiba sila ng formation. Ayan, pagkatapos niyan, sisindihan na namin yan. Para pag nausukan niya, naalis na sila dyan, tapos kukunin natin yung pulot.
Eh, kinagat na, kudan.
Di madag, kayamkam.
Awan. Kabat ko mo ini.
Bakit? Ano kita ko na? Puro di ka lakaw dito.
Ay, ito pwede di sagpat di kani, madi nagkayamkam, ay kinuran mi din, tarayam mi latan, nagpigtang apoy.
Ano?
Sukitan na lang ana, nanaulyo na, pare.
Kasano yun itong masipawan ka dama po na dita?
Supay ah.
Kasano yun itong masipawan ka dama po na dita? Ulyan na na, nagdakkel ay lano na na eh.
Bagay atin ay.
On.
Sabi lang ano mga
Madiso na mangaramid ti pangpaasok na, pare.
Ulyo mon, tol. Adda malano na na eh.
Ha?
Ulyo mon. Nagdadakkel lagi lano na na eh.
Puwenta da po yung sirok.
Kaso na lang. Amo mo na mala.
Itugsulong mo ba eh?
Tapos?
Amo maalamay.
Awan pa'y pagikam.
Yung maulay.
Di na nagdadakkel nga lano na eh.
Ang dali daw akitin eh.
Ay, sino ba medyo puto nga turot ke, nagtakkel nga pa.
Bay na, dakdak bay ta. Dua tadi ka.
Oh.
Sino ka daw di, pare?
Putik. Bay na lang ay naging ingni. Inay, ining ing ni manan, ini si kansa.
Ito ah, lutek.
Adi ning ing na di ay ni duit sa.
Duit.
Ining ing na di dilaw.
Ito nga ba na dyan eh?
Kapati ima na.
Ima na, siyempre, pinigdum na, na ing na.
Ay.
May rama na, dilaw kundara.
Oh, kalma. Di na lamang kita ni Teryo mo taraw eh.
Ano na ta?
May puran yung tapan na yun.
Kubukob ka na kumpare, tanan sila.
Wala para kita talaga.
Mabigla, mabungkat na yung konti sa.
Hindi na tinapintas yung pisto na, pare.
Di kalat na.
Garamid kami ti purmit tini ko na. Yungan. Nga.
Masadot.
Man.
Ibagkat na ata naman eh. Ito na, be.